Isang magandang araw po sa ating lahat. At ngayon, tuturuan po namin kayo kung paano po mag-assemble ng isang trap gamit po ang pheromone. At ito ay isang epektibo pong paraan upang mapanatili natin ang kalusugan ng ating mga tanim. At bago ang lahat, ako po ay humihingi ng pasensya kung medyo matagal-tagal po ako hindi nakapag-upload ng mga videos. Isa sa mga dahilan po dito dahil medyo nawalan po tayo ng boses at hindi po tayo makapag-voice over. So, yun lang at simulan na po natin. Sa mga hindi po nakakaalam, meron pong iba't ibang trap models na disenyo para po sa iba't ibang insect pest na sumisira po sa ating mga taniman. At dito po sa video na to, kung makikita nyo, made of plastic lang po yung ginagamit po namin at medyo bilugan po siya. Isa kasi sa mga nakikita ko ay yung merong designated box or glue trap kung saan doon nila nilalagay yung attractant. So, medyo malaki yung pinagkaiba nung ginagamit namin kasi wala kaming glue. So, bakit ba tayo gumagamit ito para sa ating mga taniman? Ito po ay para mahadlangan ang mating cycle ng mga peste. At kung mahadlangan po natin ito, mahirap na po sa kanila magparami. Sa pag-assemble naman ng ginagamit po namin na trap, kung makikita nyo po, medyo madali lang po yan siya i-assemble. Yung yellow, pagditikitin mo doon sa itim, susundan mo tong parang yellow sa gitna. Pagkatapos po nun, yung attractant, ang gagawin po natin, pupunasan muna natin para medyo malinis tignan. At pagkatapos nyong mapunasan ay Kasi minsan barado po yung butas, so kailangan nating tusukin. So kung makikita nyo, yung ginamit nating pantusok ay <laughs> walis tingting. So ayan, tinutusok po. Yan. Pagkatapos, para po mas madali po yung ating paglagay ng attractant, gumagamit na lang po kami ng syringe. So, ini-inject po namin sa maliit na bottle yung color white. So, mas nai-estimate po namin yung nailalagay po naming attractant pag gumagamit po kami ng syringe. Tapos, doon sa yellow, ikakabit na po natin yung maliit na bote. Then, after po nun, kukunin na po natin yung parang bilugan. At ikakabit na po natin siya para mabuo. At doon na po natatapos. Ganun lang po kasimple yung pag-assemble po. Pero kung meron pong mga komplikadong na i-assemble na mga parts, sabihin natin para ang hirap, hindi katulad ditong ginagamit po namin na parang medyo madali lang. Sundin lang po natin yung ano po, yung mga tagubilin dun sa nakasulat sa kanyang packaging. Halimbawa, kung ito ay sticky trap, tanggalin yung protective cover niya at iset up yung trap base. So, ganun lang kasimple po. Basahin lang po natin mabuti yung kanyang packaging at malalaman na po natin kung paano po natin ma-assemble po yung ating trap. So, sa video na to, kung makikita nyo ay ina-assemble po yung mga natitirang traps. So, while ina-assemble itong mga natitirang traps, ay tuturuan ko muna kayo kung paano po ba pumili ng tamang lokasyon sa paglalagay po ng trap. Kasi isa po ito sa mga nagiging maling estratehiya ng ating mga magsasaka, ang maling lokasyon. So, kung tatanungin niyo po ako, saan po ba yung tamang paglagay ng trap? Mga ka-agri ko, dapat po malapit po sa may maraming bunga. Doon po dapat natin nilalagay po natin ang ating trap. Doon sa may maraming bunga or sa madalas puntahan po ng mga peste.
Pagkatapos, meron pa tayong tinatawag na regular monitoring. So, ano naman po itong tinatawag nating regular monitoring? Ibig sabihin po, regular po nating tingnan ang trap. Palitan po natin yung attractant kung kinakailangan. So, kung gumagamit naman po tayo ng sticky trap, palitan po ito kapag puno na po ng mga peste. At sunod naman ay ang record keeping. Sa record keeping po natin, dapat isulat po natin yung petsa ng pagkabit ng trap. At ang mga obserbasyon natin, dapat natin ilagay yon, isulat po natin to upang makatulong po sa atin sa ating pag-monitor ng mga nangyayari sa produksyon natin sa ating taniman, kung nagiging epektibo po ba yung paggamit natin ng trap or hindi. So, napaka halaga na magkaroon po tayo ng record keeping. At palagi po niyong tandaan na ang paggamit po ng attractant ay isang eco-friendly na paraan para po sa pest control. Ito ay hindi gumagamit ng mapanganib na kemikal at nakakatulong sa pagprotekta po sa ating mga taniman. So ngayon, kung makikita niyo po sa video, papunta na po tayo sa taniman po namin ng talong. At dala-dala na po natin yung ating trap at meron din po tayong dalang kawayan kung saan itong mga kawayan na to, ito po yung gagamitin po natin para pagsabitan ng ating trap. So habang papunta po tayo sa taniman po namin ng talong, gusto ko po i-share po sa inyo kung paano po kami nagsimula sa aming maliit na negosyo. Una po, inalam muna po namin yung demand para po sa talong sa aming lugar. At sinuri po namin kung gaano karaming tao po ba ang interesado bumili sa aming talong. At nagtanong-tanong din po kami sa aming palengke at sa mga restaurant kung meron po ba silang regular na pangangailangan po sa talong. So ito na nga po, yan na po yung aming maliit na taniman ng talong at itinutusok na po yung kawayan na dala-dala po natin kanina. At after po maitusok sa lupa, ay doon na po yung time na isasabit lang po natin yung trap na ating dala-dala. So kung makikita nyo mga ka-agri, napakadali lang po. At syempre, after po natin masabit, hindi natin lahat or sa isang lokasyon natin ilalagay yung lahat ng ginawa natin mga trap. Maglalagay po din tayo sa ibang side ng ating taniman ng talong.
Ayan, nakita nyo, naglagay din po tayo ng trap sa may dulo. At maglalagay din ulit tayo ng isa pang trap sa kabilang dulo. So, napakadali lang po mga ka-agri. So, sana po ay marami po kayong natutunan ng mga tips na naibahagi po namin sa inyo. So, huwag pong kalimutan pong mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa ating mga kaibigan ka-agri. Maraming salamat po at magandang araw.